Hi mga kajosa! I know most of our kids are back to school na. Kaya naman share ko lang itong simple but sure na bet ng kids snack idea. Grade one na si Yana kaya this school year may baon na rin siyang lunch. At ayan nga, gusto daw niya akong tulungan ilagay sa baonan niya ang kanyang snack for today. So meron siyang sliced apples, cucumber, and carrots. Siyempre, importante na may fruits and veggies ang baon ng mga anak natin, ha? Natuwa si ate girl sa stickers ng baonan niya at ayan nga, humirit pa ng brownie. Gustong gusto talaga ni Yana itong Super Delights and sabi nga niya three for her and three daw for her bestie. So sakto matitikman nila yung three flavors ng Super Delight, which are all super good kaya sure naubos na naman ang laman ng baonan pag uwi. So ayan, pack na natin ng kanyang bag and my little girl is ready to go. Aminin, super happy and excited sila pag masarap ang baon. Ayan, kaya naman ang bilis lang talaga ng Super Delight sa amin. So, stock up na rin for the kids baon, mommies.